Bakit naka-curve ang mga daan sa bundok? Ang mga daan sa bundok ay kadalasang naka-curve o paikot-ikot sa halip na diretsong dumaan pataas dahil sa mga sumusunod na dahilan. one. Kaligtasan at kakayahang dumaan ng sasakyan. Ang mga kalsadang paikot ay nagpapababa ng gradient o ang antas ng pag-akyat. Kung masyadong matarik ang daan, maaaring mahirapan ang mga sasakyan sa pag-akyat at posibleng magdulot ng aksidente. Sa pamamagitan ng mga kurbadang daan, mas nababawasan ang panganib ng mga aksidente dahil mas madaling kontrolin ng mga driver ang kanilang mga sasakyan. Ikalawang pag-iwas sa erosyon at pagguho ng lupa. Ang mga tuwid at matarik na kalsada ay maaaring magdulot ng mabilis na agos ng tubig ulan na nagiging sanhi ng erosyon o pagguho ng lupa. Ang mga paikot na kalsada ay nagpapabagal sa daloy ng tubig na tumutulong upang mapanatili ang integridad ng bundok at kalsada. Tatlong pagiging mas matipid sa konstruksyon. Ang paggawa ng tuwid na daan sa bundok ay mangangailangan ng malalaking pagsabog ng bato at mas maraming kagamitan na magpapataas ng gastusin. Ang kurbadang daan ay mas madaling gawin dahil sinusundan nito ang natural na hugis ng bundok. Ikaapat, na preserbasyon ng kapaligiran. Sa pamamagitan ng mga paikot na daan, mas kaunting puno at halaman ang kailangang alisin. Nakakatulong ito sa pagpapanatili ng ekosistema ng bundok. Ikalimang mas magandang karanasan. Sa paglalakbay, ang mga paikot na kalsada ay nagbibigay ng mas magandang tanawin ng kalikasan at nagbibigay ng mas maaliwalas na karanasan sa mga biyahero. Ngayon, alam na natin.